Ganda, aba, alam mo bang, oo, last week, bigla lumipad papuntang Osaka, Japan.
Nasa abroad. Nasa Dubai daw. Sino kasama?
Hindi, eto, Osaka, Japan.
Oo.
He went to Osaka, Japan ng mga Tuesday last week, no?
Yes.
Ah, bigla siyang lumipad at ah, talagang in-enjoy. Kasi during the holidays, eh, hindi siya nakaalis dahil talaga namang umiikot siya sa mga sinihan, promotions ng And the Breadwinner Is, di ba?
Promotion.
Talagang kung saan-saan siya sumalang na guesting, saan-saan mga black screening, di ba? So, plano niya that time, eh, pumunta ng Dubai, United Arab Emirates with uh, with his team, no?
Vacation lang.
With his family, with his husband, si ano, si uh, Ion.
Ah. With his team. Wow. Married na ba sila?
Sila ni Ion, di ba? Ano ka ba naman, nagpakasal sila sa Las Vegas.
Ah, pero formally, ay, oo, nabasa ko sa iyo sa Abante.
Oo nga, oo nga.
Oo.
Pero anyways, yun nga, bigla-bigla, maraming nagulat. Bakit pumunta ng Osaka, Japan si Vice Ganda?
Bakit? Bakit?
Meron bang problema? Hindi po, bigla lang nilang naisipan. Pero ilan lang sila doon. Pero ang maganda, days ago, they went to, uh, eto na, Dubai, United Arab Emirates, di ba?
Dubai.
Kasama pa pati si Mami Rose, yung nanay niya, sila Ion, yung team niya, mga kaibigan niya, di ba?
Wow.
Ang bongga at ini-enjoy niya ang ah, ilang araw niyang pag-stay sa Dubai.
Saka ini-enjoy niya yung pagka-champion niya sa M M F F.
Oo, syempre.
Uy, customer din namin, bumili, nagpapabili ng tinapay sa amin yung mabait yun.
Oo nga. Actually, after four weeks nga, nung ah, Wednesday, eh, talaga namang ah, naka four weeks sila.
Apakabait.
Nung Wednesday last week, hindi nung twenty-second, no?
Yes. Yes.
Ah, talaga namang nag-announce ang Star Cinema na umabot na kami sa four hundred million. Di ba?
Wow.
Mm-mm. Pero yung ano, sabi, ah, Green Bones ang sumunod, pero malayo.